For today's video guys.
Diyan pandesal?
<clears throat> Lagaw-lagaw ta. Wala ta pira.
May siminta ko eh.
Hindi na na, pagbalik na lang, pag-uwi na lang. Kahit na wala tayong natirang sahod eh. Gala-gala muna tayo ngayong Sunday na. Oo. Kahit na yan, tingnan nyo. Dito lang sa amin yan, malapit. Yan guys. Oh.
Amo na yung tagiya sa Central Leo?
Then,
Ano?
wayo kabalo.
Bagay, active na sa una.
Dito guys, no? Pag ganitong oras na 4 PM, sarap ng gala-gala dito, no? Tambay-tambay. Ayan, oh, sinimulan na nila pala, oh. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Kilala mo tal?
Ha?
Kilala mo la? Medyo hindi masakit yung init pag alas 4 na ngayong hapon na to. Sunday, no? Kanina ka lang umuulan dito eh. Pero ngayon, parang lumalamig na yun, oh. Yan, oh. Okay. Meron lang ano, oh. Kita niyo yung dalawang building yan. Yan po yung building na ano. Yung katabi niya na yung Robinson. At yung isang mataas na building ay ang Concentrix. At itong kabila na to ay yung ano. Iwan ko anong building yan. Yan guys.
Yun, oh. Yan, pag ganito init na yan. Tingnan. Ayun, oh. Okay guys, thank you for watching.